Sa lugar na yon, doon itatayo ang isa nating opisina. Doon naman, luma kong bahay, doon tayo kumabit ng kuryente.
July 8, 2025. Yan ang petsa kung kailan pinasimulan ko ang aking project.
Bili pa ako ng dalawang rolyo, lagyan natin ng posteng kawayan.
Mahigit isang buwan na ang lumipas, tatlong bagyo at maraming pagbaha ang dumaan.
Tapos na kami, lalagyan ng mga kawayan, putol ng tubo para sa
Marahil hindi nyo napapansin dahil bihira ko na maikwento sa inyo ito eh. Paminsan-minsan dinadaanan ko rin ito pero ang hindi alam ng iba, concentrated ako rito. Kahit naghahunting ako o dumadayo sa iba't ibang lugar, tuloy pa rin ang trabaho. Pero dahil nasa bukid ang location natin, mahirap ang sitwasyon pag umuulan.
Ito, worried na rin ako. Doon pinakabakod sa ulanan at unti-unti, nakikita ko kinakalawang.
Tulad niya, no? Matapos tayo mag-groundbreaking, isang linggo lang, nagtuloy-tuloy na ang ulan.
Isang linggo nakatenga itong aking bakit?
Kaya nangyari, kinalawang.
2 linggo na.
Eh wala naman tayong magagawa.
Kinalawang na yung ating mga trusses.
Tigil ang trabaho.
Ito, obligado ako. Lalagyan ko ito ng epoxy primer. Pipinturahan natin ito. Wala, nakatenga.
2 linggong hinintay ko niyan ha. At pagpasok na pagpasok nila, yun ang <laughs> una namin ginawa. Bagaman sumisikat na ang araw, hindi pa rin maalis yung pagbadya ng habagat. Malakas pa rin ang hangin, no? Napapansin ba ninyo? Kaya nung maliwalas ang panahon, sinamantala ko na. Diretso agad ako sa bayan. Bumili ako, 4 na galon agad na epoxy primer. Pinatigil ko muna ang welding mula umaga hanggang hapon. Nag-concentrate na kami sa pagpipintura. Pati yung mga nakaabang na tubular, yung mga nasa baba pa, hindi pa naikakabit, pinagpipinturahan na lahat yon. Magulan man siya, at least secure na ang materyales natin. Ikatlong linggo na, doon pa lang kami makakapagkasa ng bubong. Ito yung isa sa pinakahihintay kong parte eh. Pinakagusto ko ito ha. Malaking alwan kasi sa trabaho pag naikasa mo na ito. Kaya mag-uulan man siya, kaya maaraw, tuloy pa rin ang trabaho. Pero hirap na hirap sila dyan, no? <laughs> Tignan nyo. Wala namang bagyo pero ang lakas ng hangin. Kaya kung makikita ninyo yung mga ginamit kong materyales, magmula sa poste hanggang sa mga trusses, tignan niyo yung mga sizing ko ng tubular. In-anticipate ko na kahit na bumagyo man, signal number 3, number 4 o mas malakas, hindi ako kakaba-kaba. Siguro sa mga susunod na video, i-discuss ko sa inyo. Papakita ko yung mga ginamit ko materyales, gaano kalawak, gaano kahaba, pati presyo kung magkano ang bili ko sa mga yan. At yung sweldo, siguro maganda sabihin ko rin para pwede nyo ikumpara. Sa lugar kasi namin dito sa Nasugbu, sa ganitong lugar, may mga rate kami sinusunod. Siyempre, magkaiba yung sa skilled at sa helper o yung labor. At overall na rin, siguro, napaka-interesting nito ha. Sasabihin ko sa inyo kung magkano lahat-lahat ang ginastos ko. Pero kung para saan ba talagang project na to, well, sa huli na yon ha. <laughs> I-reveal ko yan pag malapit na matapos. Siya nga pala, game changer talaga pag maganda na ang panahon. Noong unang linggo, ang pa-deliver ko ng buhangin, nasa tabing kalsada, ang layo. Lahat yan, yung tubular, yung yero, hinakot pa namin yan doon. Pero dahil nagtuloy-tuloy ng umaraw, napapadiretso ko na hanggang sa loob ang pagde-deliver. Medyo napangiti ang mga kasama ko. Ang hirap pa naman ng maghakot ng maghakot. Eh, timing na timing naman dahil tapos na ang bubong. Isusunod na namin yung perimeter fence, yung paikot, tapos flooring.
Yun oh, tignan ninyo ah. Yan ang ginawa namin daanan. Pinatay namin yung isang tudling ng tubo para makadaan yung truck. Kaya mula kalsada hanggang sa aking mini farm, pasok na pasok na yan. At pagka ang materyales mo, i-deliver sa tabi mo lang, ayan ang resulta. Malwan sa tao. Mabilis ang trabaho. At base sa kwentada ko, panlabimpitong araw na nila ito. Salamat sa Diyos, malapit na rin matapos. At tinanong ko na rin si Bayaw, yung aking leadman, kung ilang bag pa ng semento ang kailangan. Yung kasing graba, yung buhangin, pati yung hollow blocks, eh shoot na raw yun. Kaya yung huling pa-deliver ko, sinagad ko na. Tingin ko naman eh yung 25 bag ng semento, sapat na ito.
Another 25 bags na semento, siguro sold na ito para masementohan lahat ito. At palitada. Umorder na rin ako online. Lambat. So naka-angklad siya dun sa round bar. Paakyat dito. Okay na yun.
At pansamantala hanggang dito na lang muna mga ka-office.
Okay na yun.
Abangan ninyo ang susunod na update. Mas exciting. Malalaman ninyo kung ano ilalagay ko rito. Welcome again to my office and God bless.